Ang kwento ng puno ng olibo at ang puno ng igos mula sa mga pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa isang magandang burol, may dalawang punong magkatabing naninirahan. Si Oli, ang mayabang na puno ng olibo, at si Higos, ang mapagkumbabang puno ng igos. "Tingnan mo ang aking mga dahon," pagmamalaki ni Oli. "Buong taon, ako ay luntian at maganda, hindi tulad ng iba na nalalagas ang mga dahon." Dumating ang taglamig at ang malamig na hangin. Isa-isang nalaglag ang mga dahon ni Higos hanggang sa ang kanyang mga sanga ay naging hubad. "Kawawa ka naman," sabi ni Oli. "Mukha kang malungkot at hubad. Ako nananatiling malakas at luntian." Si Higos ay ngumiti lamang. Isang gabi, isang malakas na bagyo ng nyebe ang dumating. Ang makapal at mabigat na nyebe ay bumalot sa bawat dahon ni Oli. Dahil sa bigat, isang malakas na tunog ang umalingawngaw. Krak! Isang malaking sanga ni Oli ang nabali at bumagsak sa lupa. Samantala, ang nyebe ay dumulas lamang sa mga hubad na sanga ni Higos. Ligtas siyang nakatayo at hindi nasaktan ng bagyo. Pagdating ng tagsibol, muling sumibol ang mga dahon ni Higos. Hindi nagtagal, namunga siya ng maraming matatamis at lilang igos. Ang mga ibon at iba pang hayop ay masayang kumain ng kanyang mga bunga. Tinitingnan sila ni Oli na may bakas pa rin ng nabaling sanga. Naintindihan ni Oli na ang bawat isa ay may kanya-kanyang panahon para sumikat. Mula noon, naging matalik na magkaibigan ang puno ng olibo at ang puno ng igos na pinahahalagahan ang lakas ng isa't isa. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.